Good morning, guys. Kagigising ko lang, papasok pa ako sa office. So, ito, mukhang late na yata ako. So, ayan oh, time check. 7:15 na. Pasok ko alas 8. Maliligo pa ako. Alas 8 yung pasok ko, guys. So, ayan, magmamadali na ako. Siguro mga 5 minutes CR. Ligo, tas batsi na. Tapos, babiyahe pa ako from Taytay papuntang Muntinlupa. Doon yung office ko. Sasaglit lang ako sa, ano, sasaglit lang ako ng ligo. Kasi sobrang late na ako. So, ayun guys, tapos na ako maligo. So, time check nga pala. Tignan mo kung gaano ako kabilis maligo. Pumasok ako sa CR kanina 7:18. So, ngayon sa 7:24. So, 9 minutes ako sa CR. So, ngayon magmamadali naman tayo magbihis. So, ayun guys, tapos na nga ako maligo. Tapos na ako magbihis. So, ayan, kailangan ko na mai-prepare yung bibitbitin ko papunta o, ayan, papakita ko lang laptop. Ito, mouse, charger, yung salamin ko. Yun lang yung ano, yung binibitbit ko palagi para hindi sagabal pag ako'y nagda-drive. So, ayan, pe-prepare lang ako. So, ayun nga guys, tapos na ako mag-prepare and papunta na ako sa office. So, yan. So, ayan oh, papunta na ako office oh. Pababa na ako. Yan. Uy, madudulas pa. First time pa akong mag-vlog. So, ayan. Magmamadali na tayo dahil late na tayo. Late na late na tayo, guys. <laughs> Anong oras na? Alas 8 pasok natin, babiyahe pa tayong Taytay. From Taytay to Muntinlupa. So, ito nga pala yung service ko. Ito. Mas komportable ako dito dahil komportable ako dito dahil walang traffic. Pwede mo isa yung motor sampa sa gutter pagka medyo late-late na. So, ayan. Ito yung service ko lagi. Kulay orange. Okay, babiyahe na ako.